Kamo nagapamati sa NYGC Blind Drama. Magpamati na.
Para magsadya ka.
Magpamati na. Para magsadya ka.
If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC.
Nice Channel.
Istorya sang kabuhi, istorya sang pamilya, istorya sang paghigugma.
Isaysay kay Kuya HEl.
Programa nga magapamati sang inyo problema.
Isaysay kay Kuya HEl.
Programa nga magapabati man sa mga matahom nga musika kag pwede pa kamo makapanamyaw sang inyo pamilya kag kabarkada.
Isaysay kay Kuya HEl.
Magapabati man sang drama nga napun-an sang inspirasyon nga makuhaan sang pagtulunan kag leksyon.
Isaysay kay Kuya HEl.
Diri gid lamang sa inyo paborito nga istasyon, 106.9 ASFM Community Radio. Basta ASFM,
Aton ini.
O hala, plastar na, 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 plastar na. O, ari na ta, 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 ari na ta. Standby na mga kabyanan diri sa aton nga pangalagad mga kaiyas. Mga kabyanan, yari na ang aton drama nga ginatiguluhan, Determinasyon. Diri sa aton palatuntunan, Isaysay kay Kuya HEl. Ano? Mga sawa ka? Ay nano ka man imo nga, way ka nahuya sa kaugalingon mo. Ay, bisan sa paghambal gani doon, di ka kabalo maghambal, mga sawa ka pa. Wala nga sa ami kaayo tay. Siya nga lang ang ginapitik sa akong dughan. Abaw, ginapitik sa akong dughan. Hoy, hoy, hoy.
Ikaw ba? Ambisyoso kay ka nga sungi ka ha? Nay. Bisan ambisyoso ay pero tinguhaan ko nga maluyag sa akon. Ha? Baw anak, anak maluoy ka man ay. Basi kadlawan ka lang kung mangaluyag ka. Ay, ho! Kung ako sa imo, kung naluyag ka gid man sa babae, patyon mo ina, Ruben. Ha? Patyon mo! Kay ngaa, hindi ka gid maluyagan sang babayi. Una bis, sungi ka. Ay. Eh, ari na ko sa balay nila ni Carla. Eh, tagbalay! Carla! Day! Ako ni Day ah. Si Rustom, Day. May dala ko di sa imo. Chocolate. Ah, abrehi ko, Day. Abrehi ko.
Rustom, sulod ka.
Ay, salamat, Day. Be. Day.
Ari ka man.
Eh, hindi na ko magpaligoy-ligoy pa, Day. I love you, Inday Carla.
Rustom?
Ho, Day. Palangga ko gid ikaw kaayo. Ang tanan ihatag ko sa imo. Eh, hindi ka magkabalaka. Bisan may edad-edad na ko ya sa imo, Day Carla. Pero palangga ta ka ya. May salakyan ko, may asyenda ko, may mga negosyo ko, Day Carla. Eh, sabta na lang ko. Kay ngaa, kung sabton mo ako, mangin dunya ka gid.
Rustom?
Nakita ko si Rustom. Nakadto sa balay nila ni Carla. Ay. Kabudlay sa akon sitwasyon, ah. Bisan sa paghambal ko, nabudlayan ko. Padayunon ko pa ayhan ang pagpangaluyag kay Carla? Basi kung mamasin lang man ako haw. Ay, ano himuon ko man? Mapadayon bala ako sa pagpangaluyag sa iya? Padayunon ko bala?
Hoy, Carla.
Tay?
Dali bala.
<clears throat> Ano, tay?
Bati ko gapangaluyag si mong bungi ngina.
Tay?
Hey, hey, nabudlayan ka na maghambal. Hoy, Carla. Binagbinagon mo sing maayo. Si Rustom, maayong pangabuhi. May asyenda, may negosyo. Eh, kung siya ang pamanahon mo, matawhay ako, matawhay ang mga utod mo, pati ikaw. Ha? Si sabungi ngayon ang pamanahon mo, ano makuha mo sina?
Bisan bungi siya, tay, pero...
Ara ka naman, apinan mo naman, naluyag ka sa bungi ngayon na. Hoy, tandaan mo ha. Nung kagid niya, sugton-sugton mo na siya. Kay kung sugton mo siya, palayason ta ka disbalay.
Tay?
Eh, ikaw si Ruben?
Oo, sir. Ako.
Kabalo ka na gid nga nagapangaluyag ko kay Carla. Nagapangaluyag ka man siya.
Wala naman ko kapangaluyag sa iya, sir. Mas hindi ko ya sugton.
Hindi lagi ka sugton kay una bes bungi ka mo. Kaya gano'ng ibuhi mo kay Carla, be, kay bungi ka. Eh, way ka pa obra. Kagoy, sugiran ta ka. Pwede gid. Ha? Pwede tagi ka mo mapalayas diri. Duta ko nang ginatindugan sang balay niyo. Ha? Gani ko na ako sa imo. Kung ako sa imo, untatan mo pagpangaluyag kay Carla. Kabati ka! Untatan mo!
Ma, Sir Rustom. Ay, amon ay masama ni rin sa kasalamat. Ang tanan niya pangmulay, ang tanan niya mga masakit na istorya, mapatian mo. Wala makutani nga hilamon sa ila. Masamangkay, mangkalanon si Sir Rustom. Ako ya, pikado na, bungit pa.
<sighs> Isa lang ah. Pareho sa isa kang kanta bala. Pagdating ng panahon, baka ikaw rin at ako, baka tibok ng puso ko'y maging tibok ng puso mo. Sana ay mangyari yun, kahit di pala ngayon. Sana ay mahalin mo rin pagdating ng panahon.
Ba, si Ruben, nagakanta siya. Palapitan ko siya. Palapitan ko si Ruben.
Masakit na ako na naman niya, ma.
Ruben,
Ma. Ha? Inday Carla? Ikaw?
nano ka?
Aha, kwan. Oo, wala.
Nga daw mahibi ka?
Oo, wala ah. Nakanta-kanta lang ko. Nay? Law-ay ko nga pagkabuhay aw.
Ano? Hindi, Ruben. Gwapo ka. Amo lang na galing.
Tungod ay bungi ako. Abi mo, bisan amo lang ko sini. May malatyakon ko ang masakitan.
Ba, Ruben?
May mamayi ako hangin palangga. Palangga ko siya katama. Sangin lang ang mamayi sa kabuhi ko. Ang tanan, himuon ko para sa iya.
Ba, sinong babae nga ina? Ha?
Ikaw, Inday Carla.
Ah, Ruben?
Ruben, anak!
Ay,
Dali bala. Bukatig na sang ulo mo. Ha?
Ay,
Anong siling ko sa imo? Hindi ka magpangaluyag kay Carla. Tanawa na subong. Nabulabog ang ginhimo mo. Anak,
Tay, pasensya ako. Wala ko na po nga ng kaugalingon ko eh.
manghimos na nga daan kita.
Ha? Naatay ho?
Palayason na kita ni Rustom sa balay sa dutaya. Sige na, pangimos na.
Tay?
Eh, ti man. Nagaliho-liho lagi sila. Hay. Eh, hari na ko sa balay ni Carla. Car! Car! Si Rustom ni! Yuhu! Abrehiko! Eh, kamusta nang ginpangaluyag ko sa imo? Ang ginhambal ko sa imo? Eh, may tsansa bala nga sugton mo ako?
Rustom, sir.
Eh, ginhambalan ta na kang hindi mo ako pagsiron.
Pasensya ako ah.
Be, Carla, eh, nga ah.
Kinabasted ko na ikaw.
Be, ano?
O, wala ako sa luyag sa imo, sir.
Be, hinulsulan mo ini, Carla. Hinulsulan mo ini. Way kaluyag sa ako niya ako isa ka manggaranon. Hinulsulan mo ini. Ay, diri ka mo, diri ka mo. Mamiting kita. Oh, oo, sir. Eh,
Ano na, sir, aw?
Ano na, sir? Oh? Ay, sunugan ninyong balay nila ni Carla. Ha? Sunugan ninyo. Pating balay sang bungi nga to. Sunugan ninyo. Be, eh, ha, kabati ka mo. Oh, oo, sir. Oh, sunugon namon, sir. Sunugon namon.
Kita mo na, Carla. Kita mo nang gihimo mo. Gisunog ang aton balay. Pati ang ila balay ni Ruben. Buka alinga nga gid sa imo. Gihambalan ko na gid ikaw nga sugton mo paghigugma ni Rustom. Ha? Ginhambalan ko na gid ikaw. Tanawa na.
Tay, kakwen.
Hindi ka na magrason pa. Diin kita matulog subong? Diin kita matulog? Eh, ti man. Nakabalos gid man ako. <laughs> Hey, te, te, diin kamo? Akong may kwarta sa lugar ta. Akong manggaranon. Ang tanan mahimo ko. Tanawa na. Kundi, daw sa mga manok kamo nga wala sang hululunan. Ay. Agay. <coughs> Agay, kasakit sa ulo ko. <coughs> Dumabuka. Oh, kasakit! Kasakit! Dok. Anong ginabatyag ko, Dok? Nga permi kasakit sa ulo ko kay daw mabuka, Dok.
Mister, ang ginabatyag mo, kay kuan, hindi ka lang magpahinali, ha?
Dok, anong buot mo sing ganon?
May brain cancer ka, kag stage 4 na.
Di, doktor?
Oo, mister. Ayhan, hindi ako makapatod kon magalawig ka pa sa kalibutan nga ini. Basta amo ina, stage 4 na ang ginabatyag mo, ha. Kag wala na kami sing mahimo sina, mister.
Di, doktor!
Eh, Diyos ko. <coughs> Naganiwang nga naganiwang ako kag daw halos maubos ng manggad ko sa pakimo kag iban pa nga mga ginagastos ko sa ospital para mag-ayo ako. Pero wala. Mapatay na siguro ako. Sorry, Lord, ha. Mintras buhi pa ako, mahimo na ako sa mga maayo nga hilimon para mapatawad mo ako.
Ay, sir! Ginpapangita mo gid kami sang bata ko.
Ay, oo, nung Totong. Eh, diin si Robin?
Ari ako, sir.
Magpalapit ka, Robin. Magpalapit ka diri.
Sir?
Eh, kagkuan. Pasensya ka na.
Pasensya sa ano, sir?
Pasensya ka na nga ginpalayas ko kamo sa asyenda ko. Eh, kag akong nagsunog sa inyo balay. Pati ang ila ni Carla, ginsunog ko man. Nangin malain ako nga pagkatawo. Eh, Robin, palangga ko si Carla. Palangga ko siya kaayo. Naghimo ako sa mga malain nga mga bagay tungod sa iya. Tungod kaugalingon ko lang ang akon ginpaminsar. <laughs> Swerte ka!
Sir Tom?
Oo. Swerte ka tungod ginbastid niya ako tungod sa imo. Palangga ka ni Carla, Robin. Kag Abi mo, di malas ka kay amo ng sitwasyon mo. Wala ka matuod sang alam. Kag may diferensya ka pa. Pero swerte ka sa pagigugma sa babae nga gusto mo. Good luck! Kag palanggaa gid siya, Ruben.
Ma, sa Rustom? Nay,
Ruben,
salamat ha.
Salamat sa ano.
Sa paghigugma mo sa akon eh. Bisan amo na akon sitwasyon. Pero ginpalangga mo ako sa tuod-tuod.
Mabuot ka. Kag hindi ako maginulsol nga ikaw ang ginpili ko. Bisan napatay na si Sir Rustom pero nagapasalamat ako sa iya tungod ginbaton niya ang iya kapaslawan sa paghigugma.
Pinapangako ko sa imo, Nay. Palanggaon ko ikaw tubtob sa akon nabilin niya kabuhi. Palanggaon ko ikaw, Nay.
Palanggaon ko man ikaw, Ruben. Amo na nga akon mahambal sa imo. Sa mga pareho mo nga may diferensya, hindi magdula sang paglaom. Tungod ang Ginoo, may ginatigana gid para sa inyo.
Ma, Nay Carla.
Mga kaabyanan, grabe gid ang determinasyon ni Ruben nga makuha niya ang iya mga handom katulad sang handom niya nga paghigugma kay Carla. Sila gid ang nagdayunay. Bisan pa man sa mga kasakit nga naagihan ni Ruben tungod sa iya diferensya, apang may dako nga kalipay nga gintigana ang makaako sa iya. Sa nagapamati subong nga may mga diferensya sa lawas, Kinahanglan lang naton magpakabakod, magsalig, kag hindi magdula sang paglaom. Kay kita makaangkon gid sang kalipay kung kita may pagsalig sa Dios kag kung mabakod ang aton determinasyon. Madamo gid nga salamat sa inyong pagpamati diri sa drama ang aton gintiguluhan, Determinasyon, sa aton palatuntunan, Isaysay kay Kuya Hil. Produksyon sa 106.9 ASFM Community Radio.